Tuwing umaga talaga mga mamish ay pinapaliguan ko nga si Bunso, kaya naman dali-dali ko na nga palang binuksan tong bintana namin. Heto nga ay nakasunod na nga din si Bunso. Painit na nga pala ako ng tubig dyan. Hinintay ko na nga lang makulo yung tubig para paliguan na. After ko nga pala pinaliguan si Bunso, eto nga at nagalmusal na nga din kami. Sakto naman nga ay nagising na nga din si Tyler, kaya naman inayos ko na nga muna tong higaan namin. Hindi ko na nga muna liligpit tong higaan namin dahil panigurado nga ay matutulog si Bunso. Hindi na nga din ako mararush na ayusin nga tong higaan namin, kaya naman heto hindi ko na nga din niligpit. Ali pinagpagan ko na nga lang to para kako naman matanggal yung dumi. Every time talaga pagka ganitong oras nga ay hindi ko na nga muna nililigpit. Alas onse y medya na nga pala ng mga oras na nga niyan, pero hindi pa nga din natutulog si Bunso, kaya naman heto nagsaing na nga din ako para hindi na nga din ako marush mamaya.
Two.
Ito talagang batang to, pagka may ginagawa nga ako ay dun nangungulit. Ang tagal nga namin sa kwarto namin pero hindi pa nga natutulog, kaya naman heto tumayo na ako para mag-asikaso no. Iniisip ko nga yung uulamin namin, kaya naman inuna ko na nga muna tong kanin namin para maluto no. Ito nga nilapitan na nga pala ako ni Bunso, kaya naman heto hinina ko na nga lang yung apoy. Stay na nga kami sa kwarto para patulugin na nga din siya. Kaya heto pinapatay ko na nga lang pala kay Tyler yung ilaw namin. After ko nga pala pinatulog si Bunso ay nagluto na nga pala ako ng masarap na ulam namin. Yun lang, salamat!